Hi guys, luto tayo ng dahon. Dahon ng kamote. Luto lang natin guys sa tubig. Ganito lang kasimple guys ang buhay. Gusto mo maging mahaba ang iyong buhay, kumain ng maraming gulay. Yan. Sandaling-sandali lang. Isang minuto lang guys. Yan ang aking pagkain ngayong araw. Luto na yan. Ito lang guys, wag na lang tayo maraming arte-arte. Mahirap ang buhay, no problem. Kumain ng maraming dahon. Ayan. Ito lang, maraming dahon. Oh, diba? Ayan, oh. Tapos, lagyan ng kamatis at sibuyas. Oh. Oh, ayan na. Oh. Oh, diba? Ano pang hinihintay? Kain na. Masarap nga, mainit-init pa, oh. Masustansya ito guys kasi galing sa aking garden.
Ganito lang kasimpleng buhay, guys. Magsabi mahirap, no problem. Marami kayong tanim na gulay. Kumain ng gulay. No. Ayan. Sarap.